Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas ka naman na enerhiya, gawin mo ang nais mo basta laging may maingat ka na pagsasalita, at nang hindi ka makagawa ng salitang kukunan ka ng swerte o mabigyan mo ng idea, sila ng iyong mga gusto ang pahiwatig. Ang isa dapat lang na iyong iiwasan ay makipagtalo sa magulang at mga kapatid dahil magbibigay lang sa iyo ng kalungkutan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig na pwede magpautang sa kakilala mong tunay, at makatulong sa magulang at magagawa ng pag-unlad sa iyong pera. Sa tahanan ngayong araw kung may dadalaw na bibisita sa miyembro ng pamilya ay gawin mo hanggat makakaya, na sila ay magkasundo na kasama ka, para makagawa ka ng naaayon na masayang resulta. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-unlad, laging magtrabaho ka ng masinop, at ingatan ang nagawa mong trabaho para magamit mo sa hinaharap, para makaasenso ka sa hanap buhay, na magagamit mo sa trabaho sa iyong mga boss. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay pag-unlad dahil walang senyales na pwedeng magka-problema, masaya hanggat walang nagagawang pag-aaway sa pag-iibigan. Ang laging maibibigay ng gabay ay swerte sa buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number ten, number twenty-five at number seventeen. Taurus, ngayong araw ay umiwas ka sa tao na makakausap na may katalinuhan muna, dahil may talino siya na pwede kang makuhanan ng iyong mga bagay na mahahalaga. Mas mainam na iyong iwasan na kagad, para makaiwas ka rin magalit at makapagsalita ng hindi nararapat. Mas maganda ang enerhiya mo sa pamilya at sa magulang at mga kapatid. Kung may gustong makagawa ng pagkakakitaan, ay naaayon ang iyong talino para mag-advise sa usapan ng maayos ang pahiwatig. Sa tahanan ang senyales ay bawal sa iyo at sa pamilya, muna sila gumawa ng nakakapagod na gawain. May senyales na may madadalaw ng karamdaman ang pahiwatig, dapat na laging mag-ingat.
At sa pera ay maganda ang makatulong sa magulang at kapatid, kung sila ay lalapit sa iyo, ang magdadala ng buenas sa iyong pera, para pag nagamit sa pagkakaperahan ay lalago ng maayos. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain, dapat lang na maging mas masipag, at maging masinop sa mga gawain na importante, na magpapasaya sa iyong araw sa trabaho, at makakauwi ng masaya sa tahanan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-four, number twenty-one at number five. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay maging striktong ugali ka sa mga bagay na dapat na iyong gawin dahil doon mo mapipino ang mga makakausap, para sino ang tunay na makakasama, at maayos na araw ang magagawa na pwedeng magkaroon ng bigla ang pwedeng kumita ng pera, at kung may dapat kang pirmahan ngayong araw, ay iyong gawin, dahil malakas ang swerte ng pag-asenso kung makakapirma ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ay iwasan mo muna kung may dumating na bisita, na kamag-anak, na makipag-usap ng matagal, dahil wala namang maibibigay na ayon sa iyong mga gusto, at salungat pa nga sa iyo kaya bad energy ang magagawa para sa iyong mga plano. Sa trabaho, ang pahiwatig may ugali kang pwedeng magagalit kagad. Dapat ay may mahaba kang pasensya para walang maging kalungkutan sa iyo sa hanap buhay at pakisamahan mong mabuti ang alam mong makakatulong sa iyo sa trabaho. Sa hinaharap ang pahiwatig na magagawang makatulong sa iyo ang pahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number thirty-four, number seventeen at number twenty-five. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas ang pakiramdam, at laging may matalas na mata, dahil kung madami kang kausap, oras na mailahad mo ang iyong mga plano o kaalaman, ay pwede kang iiwanan na lang nila. Ang laging manigurado ang iyong gawin, at dapat kung ikaw ang hahabulin ay okay, para hindi masasayang ang iyong karunungan ang pahiwatig, na magbibigay sa iyo ng bagong other income. At ngayong araw kung may mga usapan tungkol sa property, kung hindi ka sigurado ay huwag kang pipirma o maglalabas ng pera, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan may pahiwatig na may problema na tungkol sa pera, dapat na iyong bigyan lagi ng oras ang miyembro ng pamilya, para magawa mong maiiwas sila sa suliranin sa pera, at huwag kang magagalit sa kanila sa mga kapamilya ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maganda sa iyo ngayong araw, ang magpautang at makatulong sa magulang at mga kapatid kung may extra, kung sila ay lalapit kung talagang ekstrang pera ang maibibigay, pero kung ikukuha mo sa inyong budget ay huwag gawin dahil pwedeng kagipitan sa pera ang makakapalit. Sa trabaho, ang pahiwatig ay huwag basta magtitiwala kagad para ligtas sa suliranin, at sa pagmamahalan, dapat ay may maunawain na ugali ngayong araw, para lalong sumigla ang pag-iibigan, na magbibigay ng good energy ng swerte sa mga plano sa pamumuhay. Ang pahiwatig ng gabay ng pag-ibig, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number nineteen at number seven. Leo, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, dapat ay may maingat kang mga salita sa mga kapatid, dahil kung makakasakit ka ng damdamin sa pagsasalita, ay bad energy sa inyo ng bawat isa ang pwedeng mangyari. Dapat na laging maingat para ang inyong mga swerte ay magtuloy-tuloy ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka muna gumawa na makipag-transaction sa mga usapang pera. At iba pa, mahina ang iyong enerhiya na makagawa ka ng maayos na resulta, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga discussion ngayong araw dahil doon ka pwedeng mag-umpisa na pasukin ng galit. Dapat ka na lang mag-focus sa mga gawain, at makakagawa ka pa ng masayang araw ng pag-asenso sa hanap buhay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ngayong araw, ang magpautang at tumulong, at iwasan mo rin ang magbibigay ng pera sa uncle at auntie. Sa pagmamahalan, kung may bigla ang suliranin sa pera ang pag-iibigan, ay maging maunawain ng mabilis na mabigyan ng naaayon na solusyon, para ang suliranin ay mauwi pa sa masayang pag-uusap ng katalinuhan, at lalong magiging masaya ang tahanan at mga minamahal, ayon sa gabay ng pag-ibig. Libra ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number nineteen, number twenty-five at number thirty-six. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mapanuri muna sa ibang bagong makakausap na tao dahil kung magiging maingat, ay hindi ka magagawa nilang matalo sa transaction, at sa mga kapamilya sa mga kapatid, ang pahiwatig sa kanilang mga gagawin na tungkol sa pagkakaperahan, ay iwasan mo ang magbigay ng suggestions, nang ikaw ay makaiwas na masisi nila, hayaan mo muna sila sa kanilang diskarte, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng pagpapalitan ng kaalaman sa trabaho, dahil baka ikaw ay maisahan, nang hindi mo napapansin, mas mainam na maging matahimik para walang makalapit sa iyo sa hanap buhay. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at pagtulong sa ibang tao nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig, ay may maganda ang aura ng pag-iibigan, kung may mga plano ay dapat ninyong maituloy kahit dahan-dahan ang pahiwatig, ang mga plano para sa inyong pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number seventeen at number thirty-six. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda na naman ang iyong aura ng swerte, sa mga naiisip na gagawin mas mainam nga na ikaw ay makatuloy, nang makapag-umpisa ka sa bagong idea, ng other income sa mga makakausap ang pahiwatig, at kung may deal ka muli ngayong araw sa mga datihan mong nakakausap, at may kakaiba na sa mga sinasabi, at ganoon din iba siya makatingin, baka pag-ibig mo ang isa niyang gustong makuha, pag-iingat ang pahiwatig. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw na kakilala, at good energy ng pagkakaperahan, pag nagkasundo ay pwede na magawa, ay bagong pagkakataon na rin sa miyembro ng pamilya para kumita ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag maniwala sa tao na mahilig magbigay ng pagtulong at ng maayos na idea sa iyo dahil baka may kapalit na hindi ka naman makakatanggi, mas mainam na sarili mong pamamaraan sa paggawa at talagang makakaiwas ka sa panunuyo ng ibang kasama sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay panatiliin na laging masaya na nagbibigayan ng tiwala sa bawat isa, nang tuloy-tuloy ang grasya ng pag-unlad na maibibigay ng gabay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number two at number fifteen. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, bagong idea ng negosyo, ang iyong kausap kahit maliit o malaki ay dapat mong mapuntahan, para may umpisa ng kaalaman kung magiging maayos para sa iyo ang deal, at ngayong araw ay masaya at pag-unlad sa buhay, kung makakadalaw ka sa magulang, na magkabigayan kayo parehas, ng masayang buenas na araw, para sa katalinuhan sa pamumuhay ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may kausap na isang trabaho o pagkakakitaan, sabihan mo na dapat ay maayos na maayos ang pananamit, para ang aura ng kalinisan at swerte ay kanyang magawa, sa dapat na puntahan may good energy siya, ngayong na makakagawa ng resultang maayos. Sa trabaho, ay normal na araw walang senyales na problema, maging maunawain ka sa mga usapang sa trabaho, dahil kung may lihim ka ng pagkainis, ay baka ikaw ay madalan ka ng bad energy sa mga gagawin, at ang isa lang na dapat iiwasan na magtiwala kagad sa mga kasama sa trabaho na may kay abangan magsalita, gastos at abala sa iyo ang kayang magagawa. Sa pagmamahalan, ay masayang araw walang senyales na problema, pwedeng magkaroon ng masayang pag-iibigan sa gabi, na magpapaganda ng bawat kalusugan, at magdadala ng maraming good energy ng swerte sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four at number twenty-five at number nineteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang mga pangarap gumawa ng bagong idea ng pagkakakitaan, ay dapat na pag-aralan mo pa ng mas maayos para magawa mo ng maayos mamaayos ang pahiwatig, para kumita ka ng maganda para sa pagkita ng bagong pera. At ngayong araw ay mahina ang buenas na araw mo sa pagpirma, kaya iwasan ang pagpirma ng wala kang maging kalungkutan, sa hinaharap na makukuha, sa pamilya mo ang swerteng araw, kung may deal na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may deal ay mas maaga pumunta, sila na iyong sabihan para makagawa naman sila ng kasiyahan para sa mga gagawin. Sa iyong pera ay maganda ngayong araw ang magpautang, sa tiwala ka na makakabayad sa iyo, at ang iiwasan mo lang ay gumawa ng investment sa mga pera sa pera na pagkakakitaan, dahil mahina ang iyong swerte ngayong araw sa ganoong deal. Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, maging masaya ka sa mga gawain, at walang pagpapataan dapat para makita naman ng ilan sa iyong boss, para lagi kang naaalala na okay ka magtrabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number twenty-four, number ten at number thirty-five. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay laging maging maunawain sa mga biglaang pagdalaw ng mga kamag-anak, dahil may aura naman siya na kayang magbibigay ng bagong swerte sa inyo kung magkasundo kayo, kung iyo naman nagugustuhin ang pahiwatig, at kung may pag-uusap naman kayo ng mga kapatid, ay huwag ka nang makapunta muna ngayong araw sa kanila, dahil wala kayong mapagkakasunduan sa pag-uusap. Ang pahiwatig. Sa anak dapat mong obserbahan para kung umiibig na siya, ay iyong magawang alalayan para maging maingat siya, at maging maligaya sa pag-ibig na gusto niyang magawa. Sa trabaho, ngayong araw ay maganda, walang senyales na problema kung sa mga gagawin, pero mahina naman ang iyong ugali na mabait. Dapat kang maglalayo muna sa mga hihingi ng tulong sa iyo, para makaiwas ka sa gastos at pagtulong sa mga gawain ng ibang kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ay maganda rin ang pahiwatig, hangga't lagi maunawain ay patuloy na gaganda ang mga plano, sa pag-iibigan na makagawa lagi ng pag-asenso. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number seventeen, number thirty-four at number twenty-two. Aquarius, ngayong araw kung may lakad kayo ng minamahal, ay gawin ninyo o ng isa sa kapatid, basta magkakasama kayo ay magagawa ninyo na kayo ay magiging matalino sa usapan na negosyo o sa paggawa ng investment, hangga't laging nagtatanungan kayo, ay lalabas ang pinakamagandang gagawin. At kung makakadalaw ka sa bahay ng Diyos, ay naaayon para sa iyong kalusugan, para lalong sumigla ang pahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ngayong araw ang magpautang, at tumulong sa ibang tao lalo na sa kaibigan, dahil kagipitan ang pwedeng maibibigay sa iyo oras na magpalabas ka ng pera sa kanila. Sa trabaho, ay may maayos na araw, walang senyales na problema. Maganda sa iyo ang pumasok ng mas maaga sa hanap buhay, dahil sa lagi kang sigurista sa mga ginagawa, nang makalapit ka na sa masasabing magkaroon ng aumento ng sweldo sa hanap buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number thirty-six at number ten. Pisces, ngayong araw ang senyales ay para sa mga anak ay dahan-dahan ka sa pagtulong, baka sila ay maging tamarin sa ibang gagawin, para sila ay makagawa ng sarili nilang kasipagan sa pamumuhay ang pahiwatig. May mahina ka ring aura ngayong araw. Dapat kang umiwas muna sa mga kausap para wala kang maging gastos, na ikaw din ang kawawa sa paglalabas ng pera, tapos walang resultang maganda ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat sa mga gawain, ang pahiwatig ng makaiwas ka sa mga bagay na pwedeng bigla ang naproblema sa trabaho. Dapat ay may malakas na ring aura ng pakiramdam ang pinapahiwatig para ang iyong pakikisamahan sa trabaho ay walang magawa sa iyo na bad energy sa mga gawain. Sa iyong pera ay naaayon na mapagbigyan mo ang mga magulang na mapahiram ng pera kung may extra kang pera, dahil kung iiwasan mo ay baka ikaw din ay magastusan ng wala sa oras na pagkakagastusan ang pahiwatig. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number sixteen at number seventeen.